Ano na po tayo sa 15 minutes examination kay Pastor Elmer Albuera.
Okay, Brother Soriano? Dito ba sa lagi mong sinasabing kautusan ni Moises, nasabi mo na mas higit yung utos na galing kay Kristo.
Last na po, last.
Yung tinanggap bang utos ni Moises, sa Diyos ba yun o kay Moises?
Sa Diyos yun.
Okay. Maliwanag po, sabi po ni Brother Soriano, sa Diyos daw yun. Okay, kung sa Diyos ama yun, mayroon ba tayong mababasa na yung ibinigay ng Diyos kay Moises na kautusan, sinira ni Kristo?
Kasama sa binigay ng Diyos kay Moises, yung pangingili ng Sabat. Mababasa natin yung nakasulat sa Juan 5:18. Pakibasa mo, kapatid na Fred. Diyan na mismo nyo basahin.
Ito po, Juan 5:18. Dahil dito nga'y lalo nang pinagsikapan ng mga Hudyo na siya'y patayin, sapagkat hindi lamang sinira ang araw ng Sabat, kundi tinatawag din naman na kanyang sariling ama ang Diyos, na siya'y nakikipantay sa Diyos.
Sinira ni Kristo yung pangingili ng Sabat. Hindi siya nangili ng Sabat kahit ang kanyang mga apostol. 12:1 ng Mateo.
Nang panahong iyon ay naglalakad si Jesus ng araw ng Sabat sa mga bukiran ng trigo. At nangagutom ang kanyang mga alagad at nangagpasimulang magsikitil ng mga uhay at magsikain. Datapwat pagkakita nito ng mga Fariseo ay sinabi nila sa kanya, "Tingnan mo, ginagawa ng mga alagad mo ang hindi matuwid na gawin sa Sabat."
O, hindi sumunod ang mga apostol. Pati ang Kristo hindi sumunod sa pangingili ng Sabat. Naglalakad nga eh.
Okay, Brother Soriano, magtanong ulit ako. Babalikan ko yung Juan 5:18 mong tinanong. Ito po bang Juan 5:18, pinapaniwalaan niyo po ba yung mga Hudyong kalaban ni Kristo? Tama po ba itong paratang ng mga Hudyo kay Kristo?
Tama yan talata at hindi ako naniniwala sa mga kalaban ni Kristo. Naniniwala ako sa sumulat. Yan ay isinulat ni Juan. Sabi ni Juan, dahil dito nga'y lalong pinagsikapan ng mga Hudyo na siya'y patayin, sapagkat hindi lamang sinira ang araw ng Sabat, kundi tinatawag din naman na kanyang sariling ama ang Diyos at siya'y nakikipantay sa Diyos. Hindi sabi ng mga Hudyo yan, sabi yan ni Juan na ebanghelista na sumulat niyan.
Okay. Hindi naman kami tumututol na si Juan ang sumulat. Ikinikwento ni Juan yung nagaganap na pangyari. Ano ang sabi sa Juan 5:18? Babasahin ko.
Wala kang karapatang magpaliwanag ngayon.
Babasahin ko. Dahil doon ako
Dapat magtanong ka, kapatid.
Dito nga'y lalo nang pinagsikapan ng mga Hudyo na siya'y
Kapatid, magtanong ka, huwag ka magpaliwanag. Wala kang karapatang magpaliwanag ngayon. Magtanong ka, cross-examination ko ito. That is not proper na magpapaliwanag ka dun sa isang talatang tinanong mo sa akin. Ang tungkulin mo ngayon, magtanong ka lang, magtanong, sasagot ako.
Okay. Ang sabi dito, sangayon sa talatay, nakikipantay daw si Kristo sa Diyos. Totoo po ba itong paratay sa kanya na nakikipantay si Kristo sa Diyos?
Nakikipantay talaga siya sa Diyos pag sinasabi niya na kanyang ama ang Diyos. Talagang pakikipantay sa Diyos yon. Pag sinabi niyang ama niya ang Diyos, ibig sabihin magkauri sila, magkapantay sila. Sabi ni Pablo yun eh, sa 2:5 ng Pilipos. Pakibasa, kapatid na Luz.
Mangagkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman, na siya, bagamat nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos.
Talagang pantay sila ng Diyos eh. Magkauri sila eh. Kaya sabi niya, ako at ang Ama iisa. Sabi ng mga Hudyo, bakit ka nagpapakunwaring Diyos? Eh kasi, pakikipantay nga sa Diyos yung pag sinabi mo na yung Diyos mismo ang tatay mo. Bakit? Magkauri kasi kayo eh. Kaya nakikipantay talaga siya sa Diyos. Talagang yun ang totoo, hindi naman mali yun eh.
Okay. 9:16 po. Basahin natin sa Juan 9:16. Parehong-pareho doon sa 5:18. Itatanong ko, liliwanagin ko hindi ninyo naabot yung ibig ko sabihin. Eh. Babasahin ko ha. Doon po ako magtatanong, Brother Soriano, gaya na ginawa mo kanina. Ang ilan nga sa mga Parisiyo ay nangagsabi. Sino may sabi? Ang mga Parisiyo ay nangagsabi, ang taong ito'y hindi galing sa Diyos. Sabi nila kay Kristo, hindi daw galing si Kristo sa Diyos. Bakit? Sapagkat hindi nangingili ng Sabat. Brother Soriano, totoo bang si Kristo hindi galing sa Diyos?
Mali yan dahil sabi ng mga Hudyo yan eh, ng mga Pariseo yan eh. Hindi naman turo ni Kristo yan, turo ng mga Hudyo. Ba't mo pagbabatayan yan? Naliligaw ka talaga, kapatid.
Tanong lang ito, kapatid.
Naliligaw ka dyan. Ang ilan sa mga Pariseo nagsabi, sabi ng mga Pariseo yan, na hindi raw galing sa Diyos si Kristo kasi hindi nangingili ng Sabat na kagaya nila. Yan ang sabi ng mga Hudyo, hindi sabi ng Ebanghelista Juan yan. Iba yung sabi ni Ebanghelista Juan kaysa sabi ng mga Pariseo. Para wag ka nga magkamali, inilagay ni San Juan, sabi ng ilan sa mga Pariseo. Hindi siya may sabi noon. Kaya magkaiba yan, kapatid.
Sa ngayon, sa 9, totoo po ba ito? Hindi, ang paratang.
Ha? Hindi totoo yung paratang na si Kristo hindi galing sa Diyos.
Totoo.
Hindi totoo yan. Hindi naman sabi ng authority yan eh. Sabi yan ng kalaban ni Kristo. Kita mo?
Okay.
Pero yung nasa 5:18, hindi mga Hudyo may sabi nun. Ang may sabi nun si Ebanghelista Juan. Kaya dapat mag-ingat ka sa pagbabasa, kapatid.
Hindi, nagtatanong, brother sir, sagutin mo lang. Ito'y paratang ng eskriba at Pariseo. Ang sabi sa paratang, si Kristo ay hindi galing sa Diyos at hindi nangingilin Sabat. Sino ka ba? Saan ka ba rito kakampi? Sino ang kakampihan mo? Ang kalaban ni Kristo o si Kristo? Yung pinaratangan o nagpaparatang?
Mali ka, mali ang analysis mo, kapatid. Tingnan mo ha, pakinggan mo ha. Ang ilan sa mga Pariseo ay nagsabi, ang taong ito'y hindi galing sa Diyos. Yun ang paratang. Hindi naman paratang yung hindi nangingili ng Sabat eh. Hindi paratang yon. Yun ay fact. Kaya nga sila nagkaroon ng paniniwalang hindi galing si Kristo sa Diyos. Kasi hindi nga nangingili ng Sabat si Kristo eh. Hindi dalawa ang paratang, isa lang. Ang paratang dyan, hindi galing si Kristo sa Diyos. Kasi hindi nangingili ng Sabat eh. Yung hindi pangingili ng Sabat, it's a fact. Hindi paratang yon. It's a fact. Kaya nga hinahatulan nila si Kristo na hindi galing sa Diyos kasi hindi nangingili ng Sabat. Ang paratang ay yung siya hindi galing sa Diyos. Hindi yung hindi pangingili ng Sabat, hindi paratang yon. Talagang hindi nangingili ng Sabat si Kristo. Yun ang sabi ni Juan.
Maliwanag dito sa kwan. Ang pinaratangan, mas pinaniwalaan
Kapatid, huwag ka magpaliwanag. Tanungin mo ko. Tanungin mo ko, pwede mo namang ilitaw yung gusto mo pag nagtatanong ka eh. Magtanong ka, mas mali ang ginagawa mo. Magtanong ka, huwag ka magpaliwanag. Hindi mo oras magpaliwanag.
Pinaniwalaan niyo po ba yung nagpaparatang o hindi? Sa paratang nila na si Kristo ay hindi nangingilin ng Sabat at hindi galing sa Diyos. Totoo po ba itong ipinaparatang kay Kristo o hindi?
Hindi paratang yung hindi nangingili ng Sabat, hindi paratang yon. Ang paratang, ang taong ito hindi galing sa Diyos. Sapagkat, yun ang sabi ng mga Pariseo, sapagkat ang batayan ng kanilang paratang na si Kristo hindi galing sa Diyos, kasi nakita nila si Kristo hindi nangingili ng Sabat.
Hindi paratang yung hindi nangingili ng Sabat. Totoo talaga yon. Hindi siya nangingili ng Sabat. Kaya ang paratang nila, hindi siya galing sa Diyos kasi hindi siya nangingili ng Sabat eh. Umunawa ka, kapatid. Huwag mong iligaw yung nakikinig.
Another question, Brother Soriano. 8:49 na Juan. Pakibasa nga, Brother Soriano.
Pagbabasahin mo, ang tungkulin ko sumagot, ikaw ang magbasa.
Pinakikita ko lang kung sino kinakampi ni Soriano, yung nagpaparatang o yung pinaparatangan. 8:49. Anong sabi ni Kristo doon sa 8:49? Pakibasa lang po. 8:49 ng Juan. Ikaw magbasa. Mabasa.
Sumagot si Jesus, "Ako'y walang demonyo, kundi pinapupurihan ko ang aking ama, at ako'y inyong sinisiraan ng puri."
Mr. Soriano, totoo ba ito o hindi?
Alin ang totoo?
Totoo ba itong talatang ito? Oo, hindi. Na sinisiraan ng puri si Kristo, na hindi nangingilin sa Sabat at hindi galing sa Diyos. Sino kakampi mo? Si Kristo o yung nagpaparatang, Brother Soriano?
Ito, sagot ko, kapatid. Ang sagot ko, mali yung tanong mo. Wala namang pangingili ng Sabat dyan eh. Ang pinaparatang ng mga Hudyo dyan, meron daw siyang demonyo. Mali ka dyan. Huwag mo ililigaw ang tao. Wala dyan yung termino na Sabat. Ang termino dyan, sabi ng mga Hudyo, may demonyo raw si Kristo. Eh sabi ni Kristo, wala akong demonyo. Ayun. Walang Sabat na binabanggit dyan. Huwag kang magligaw ng tao, kapatid. Awa naman.
Ang Juan 5:18, Juan 9:16, at 8:49, nagpapatunay na sinisiraan siya ng puri. Ang tanong ko nga, kanino ka ba kumakampi? Sa naninira o sa sinisiraan? Yun lang naman ang tanong, kapatid na Soriano.
Siyempre, kumakampi ako kay Kristo na si Kristo hindi nangili ng Sabat. Hindi siya nangili ng Sabat. Sabi ni Juan, sinira niya ang araw ng Sabat. Sabi ni Juan yan. Hindi lang niya sinabi, sinulat pa niya. Nakarating nga sa atin eh. Wala namang kumukwestiyon sa authenticity ng talatang yan. Lahat ng scholar ng Biblia sumasang-ayon na yan ay totoong talata. Na ang sabi ni Juan dyan, dahil dito, si Juan ang may sabi nun, dahil dito, pinagsisikapan ng mga Hudyo na siya'y patayin sapagkat hindi lamang sinira ang araw ng Sabat. So talagang sinira ni Kristo araw ng Sabat. Hindi siya nangili ng Sabat. Naglalakad nga siya pag Sabat eh. Bawal maglakad sa Sabat eh. Ayun ang sagot ko sa'yo, kapatid.
Okay. Brother Soriano, sangayon sa banal na kasulatan, malinaw na parehas naman tayo nag-aaral at nandito naman naniniwala ko sa mga kapatiran ninyo na wala kang dapat ikatakot dahil meron tayong sariling pangunawa eh, di ba? Binigyan tayo ng Diyos ng isip. Sangayon sa banal na kasulatan, nagpakita ako ng talata na mismo si Kristo'y naghihinagpis na sinisiraan ninyo akong puri. Kaya ang tanong ko lang naman kay Brother Soriano sa 5:18, 9:16, na ang sabi dito, ang unang paratang may demonyo, nakikipantay sa Diyos, hindi daw nangili ng Sabat. Paratang yan eh, kung pag-aaralan mo. Kaya ang tanong, ito ba'y paratang o hindi?
Yung ito, alin yung ito? Liwanagin mo, marami tayong pinag-uusapan eh. Alin yung ito para masagot kita ng tama?
O halimbawa, gaya ng 9:16 ng Juan, paratang ba ito sa kanya o hindi?
Ang paratang nila, yung si Kristo raw hindi galing sa Diyos. Yun ang paratang. Kaya nila pinaratangan na hindi galing sa Diyos kasi hindi nangingili ng Sabat si Kristo. Eh, ang ginagawa mo, pati yung pangingili ng Sabat, sinasabi mo paratang. Hindi, mali ka ron, kapatid. Yun ang sagot ko.
Wala na po tayo oras.
15:05 mina, no? Nagpapasalamat kami sa ating mga kapatid na kasama ni Brother Elmer at sa ating moderator at sa ating mga bisita ngayong araw na ito, sa lahat ng nakinig sa internet sa iba't ibang dako ng Pilipinas.
Salamat to, Brother Soriano. Okay, salamat to.
Salamat po sa inyong lahat at sana ay natuto tayo ng pangunawa sa nakaraang debate. Salamat sa iyo, kapatid na Elmer. Magandang gabi sa inyong lahat. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon.